Samdan ang upat ka mga tawo human sa nahitabong pagpamusil sa Barangay San Roque sa dakbayan sa Talisay. Sayran ta ang detalye sa live report ni Fem Dumabok. Fem?
Says ang upat ka mga biktima ang stable na hinuon ang kondisyon. Nahitabo ang pagpamusil pasado launa niadtong Domingo sa kadlawon atol sa gipahigayong disco sa usa sa mga sitio sa Barangay San Roque. Naigo ang kwarenta y tres anyos nga biktimang lalaki usa ka pintor sa iyang bukton ug sa kilid nga bahin sa iyang lawas. Naigo usab ang trentaydos anyos nga babae samdan sa iyang walang tiil. kwarenta y sais anyos nga lalaki nga nakaangkon og samad pinusilan sa iyang tiyan. Samtang naigo usab sa iyang sampot ug kumagko ang disisiyete anyos nga lalaki. Samtang nailhan na sa Talisay City Police ang trentaydos anyos nga suspitsado kinsa gihulagway nga usa ka gun for hire. Kalambigitan sa ginadili nga drogas ang gisusi nga motibo karon sa krimen. Giingong naangin lang ang upat ug lahi ang gipunting nga patyon sa suspitsado tungod sa wala marimit nga dul-an sa usa ka milyon ka pesos nga halin sa ginadili nga drogas.
Uh, na-establish na to nga this is uh, drug-related ni siya nga incident. So as a standard operating procedure, atong hasta ang ato ang mga victims atong gipa gi, ato ang gi background check, and also we are conducting profiling pod sa sa ilaha. Dili ni taga Talisay, we are clear on that. Uh, he is also suspect pod ni sa lain pong mga incident sa Tri-Cities. Ako ni siya o, og scope pod og operation niya og kanang involvement.
Sa laing balita, nasikop usab ang trentayseis anyos nga babaeng suspitsado gahapon sa buntag. Gipasanginlan siyang mikawat og duha ka dosinang plastic bottle sa soft drinks nga gibanabanang mobalor sa kapin sa setecientos pesos. Gihulagway sa kapulisan nga nalambigit ang dinakpan sa pagpangawat sa tindahan kapila na kahigayon sa Tabunok Public Market apan way kaso nga napasaka. Sa dihang nahulikam, daling nakaresponde ang kapulisan og nasikop kini. Ning higayuna pasakaan na gyud kini og kaso kay nasutang ang halin sa gikawat ang ipalit diay og ginadili nga drugas.
Paspas ra man ta atong response time, within five minutes after report, nadakpan dayon nato ang ang suspect. Wala man ta gaingon nga ginadaginot nato ang gamay o butang, pareho ra pareho ra gyud sa kanang dako or mas ang gamay gani kay ang ato ato ganing gipursue, how much more kaning mga dagko nga mga crimes diri sa Talisay.
Sa laing bahin, mipasidaan si Maramag nga sila sa Talisay City Police. Gitutukan nila ang mga tawo nga gustong mohimo sa ilegal nga kalihukan sa dakbayan. Ilabi kay aduna na sila'y pito ka pulis opisyal gawas sa hepe nga si Maramag. Ana ay duha ka mga police major ug upat ka mga police lieutenant nga gipakatap ug mo'y mangulo sa upat ka mga police community precinct sa dakbayan. Dugang police personnel usab ang gipadala sa P R O seven ug C P P O sa Talisay City.
In their own fields, mga kuan ni sila, no, mga known na ni sila sa ilahang nagkadayayang field, um, na yung mga meritoriously promoted ani nila.
And um, I believe masutukan gyud nato ang kaning peace and order, especially kaning pag-pursue nato sa kanang anti-criminality ug anti-illegal drugs campaign.
Hinungdan says nga kun kaniadto ang police to population ratio sa dakbayan sa Talisay anaa sa one police ngadto sa two thousand eight hundred ka mga Talisaynon, karon anaa na sa one is to one thousand nine hundred. Tinguha ni Maramag nga mamahimo kining one is to five hundred kun one police personnel ngadto sa five hundred ka Talisaynon aron pagsiguro sa pagpatuman gyud sa hugot nga pagpatuman sa peace and order sa dakbayan. Ses?
Daghang salamat, Femary Dumabok.